Interviews. Dapat totoo.
Magandang umaga Luzon, magandang umaga Visayas, magandang umaga Mindanao. Ako po si Joel Reyes Zobel.
Mga kapuso, tumutok at maging saksi sa ating pagkilati sa mga naghahangad maging senador ng Pilipinas. Ako po si Rowena Salvacion.
Ito ang Ikaw Na Ba? The Senatorial Interviews. Kilalanin, kilatisin. Ako po naman ang iyong kapuso, Melo Del Prado. Dapat totoo.
Ang ating kikilalanin, kikilatisin ngayong araw na ito mga kapuso ay si Benjamin Benhur de Castro Abalos Jr. Kilala sa pangalang Benhur Abalos, 62 years old. Taga Mandaluyong po ito. Ang kapanganakan po niyang lugar ay Maynila. Siya po ay nagtapos ng Bachelor of Laws, Ateneo de Manila University, AB History and Political Science sa De La Salle University. Naging kalihim po siya ng Department of Interior and Local Government. Naging chairman din po ng Metropolitan Manila Development Authority, MMDA. Kung ilang taon din pong nagsilbing alkalde ng lungsod po ng Mandaluyong. Naging presidente po ng Union of Local Authorities of the Philippines at League of Cities of the Philippines. Naging kongresista rin ng Mandaluyong, mga kapuso. Ang kanyang mga nagawang batas, Republic Act 9397, ito po yung Amended Urban Development Housing Act of 1992. Ang kanyang mga advokasya, mga kapuso, ang pagre-recruit ng mga dating Moro Islamic Liberation Front at MNLF o Moro National Liberation Front Rebels para maging pulis ng Pilipinas, mga kapuso. Yung BIDA program, siya rin po nagpasimuno po niyan. Ito po yung Buhay Ingatan, Drogay Ayawan. Siya rin po ang naglunsad po ng I Love MM. Wala bang I Love BB? I Love MM, <laughs> I Love Metro Manila. Advokasya po yan para po maengganyo yung mga residente matapos pong magkaroon po ng COVID-19 pandemic, mga kapuso. Pinapakilala po namin sa inyo, Benhur Abalos, mga kapuso.
Ikaw na ba?
Morning.
Secretary, good morning.
Good morning, sir.
Morning po, Secretary.
Good morning po.
Magandang umaga po sa lahat po na nanonood. Of course, kay Joel, kay Wen, kay Melo, magandang umaga po sa inyo lahat.
Good morning, sir.
Salamat po sa inyong pagtanggap sa aming imbitasyon na naging kalihim kayo ng DILG. Kayo po'y naglunsad ng programang Buhay Ingatan, Drogay Ayawan o yung BIDA program. Ano ba pagkakaiba nito, Secretary, dun sa Malatokhang na Natatawa kayo ha, na drug war nung nakalipas na administrasyon.
<laughs>
Ano pagkakaiba ng BIDA program ninyo?
Well, ang BIDA ay holistic, no? Hindi lang, alam mo, dalawa kasi ang muka ng drug war. Number one, yung tinatawag na supply reduction at demand reduction. Parang puno yan eh. Maski putulin mo yung sanga, tutubo lang yung sanga. So yung sanga yung mga drug pusher. Importante, andyan ang PDEA, andyan ang NBI, andyan ang kapulis. Let them do their work. Pero habang ginagawa nila yon, isasabay mo yung ugat. Ano yung ugat? Ito yung Anti-Drug Abuse Council, yung pamilya, yung simbahan, eskwelahan, ang youth. Nilalakasan mo naman yung demand reduction. So yun ang ginagawa po namin, no? Kasi alam nyo, Joel, Weng at Melo, maski mayaman na bansa, ang ginugol bilyon na pera, hindi nila na ano tong drug war na ito. No, it should be talaga dapat to. Gusto mo labanan, dapat sama-sama lahat dito. Hindi pwedeng iisang sangay lang o pulis lang o kung sino lang. Sama.
Itong holistic program ninyo, Secretary, tingin nyo mas effective to doon sa naging kampanya nung nakalipas na administrasyon?
Yeah. Well, I do believe, no, ang kanya-kanyang bansa, kanya-kanyang panahon, may kanya-kanyang kasagutan dito. Pero ako naniwala ito ay responsibilidad ng bawat isang Pilipino.
Nabawasan ba yung supply ng droga ngayon kaysa nung nakalipas sa administrasyon?
Well, ito lang, on record, we have had about 33.8 billion worth of drugs na nakuha in the first 2 years of the Marcos administration. And that's on record.
Sir, masasabi ba natin na nagtatagumpay ang drug war kung marami pa rin po ang pusher, marami pa rin po ang drug addict, at malaki pa rin po yung bulto ng drugs na nakukumpiska natin?
No.
Sundutin ko na rin yung tanong, tayo ba ay nagpuproduce na rin ng drugs o transshipment point na lang ng droga?
Well, ang drugs is a worldwide problem, no? Kamukha nga yan, it needs a patrol. Nakikita namin nung araw, ito yung nanggagaling sa ibang bansa, yung mga nasa kote natin sa Alitagtag, no? That's about siguro mga 1.4 tons of drugs. Karamihan dito ay galing sa labas. Yung nakuha natin dito sa Baguio, no? Puro may mga foreign markings ang nakalagay po rito, no? Ito po yung mga galing sa labas. But it goes without saying, maski na ganon, yung mga transshipment point, dapat mo talaga higpitan lahat ng bagay.
Dito tayo sa traffic. MMDA chairman kayo dati, Secretary, no ha?
Yes.
Sumakit din ang ulo niyo sa traffic eh.
<laughs>
Oo, ewan ko, natatraffic din kayo nung panahon ninyo, no?
<laughs>
Okay, yeah.
Pero palagay ko, wala namang libre dyan sa traffic, maliban kung may protocol place, ano? <laughs> Pero, Senador, ang traffic ngayon, hindi lang pang Metro Manila na. Pati sa probinsya na rin. Siyempre, kung magiging senador kayo, kasama sa pwedeng harapin nyo yan at magpatupad ng batas ang ating gobyerno. Kung kayo magpapanukala, ano bang gusto niyo ipanukala para lumuwag po ang trapiko natin di lang sa Metro Manila, pati sa buong bansa?
Okay, ganito po yan, no? Lahat may kanya-kanyang kasagutan dyan. But at the end of the day, mag-benchmark tayo sa ibang bansa.
Let's go to Hong Kong. Let's go to Japan. Wag na lang, Thailand na lang. Halos kasing ano natin.
Kasing lala ng traffic.
Kasing lala. Pero tignan nyo, naibsan. Bakit? Because of the mass transport system. MRT, LRT, the subway. Napakalaking bagay yan. Kasi sa ngayon, maski anong polisiya gawin mo, odd, even, etc., etc. Basta marami pa rin ang kotse. Maski damihan mo pa yung kalye mo, yung tulay mo, it would help. Yes, definitely. Pero mas marami ang kalye, at the end of the day, talagang mass transport ang kailangan. Ngayon, ginagawa na po ito. Kung di ako nagkakamali, ito'y galing Valenzuela, papunta po rito sa airport, no? At more than 50% na. Pero we're running out of time. Dapat habang ginagawa ito, tignan natin if you have enough resources, ngayon pa lang, hindi lang planuhin, gawin na, pondohan na yung ibang kasangay-sangay nito. This is for the next generation. At hindi lamang yon. Tignan natin ang mga trains, no? Ito nga, nakita ko nga itong mga, di ba sa Roxas Boulevard, kung makikita mo dyan, yung mga marami mga truck sa gabi, no? Lahat-lahat. Ang laking bagay, like yung mga basura, sana yung reclamation nagkaroon na sa train. Isipin mo kung papayagan mo yung ano niya, tapos may train ka, at the very least, yung basura <laughs> natin man lang, yung mga truck ng basura dyan na tinatapon para diretso na outside of Metro Manila. Yan ang isang bagay na dapat nating lahat talaga puhunanan ang train. And this is part of the mass transport. At bukod dito mga kababayan, we also have the busway system, no? Ito'y naging epektibo sa ibang lugar, kamukha ng Indonesia at iba pa, na halos kapareho natin. Huwag na natin gawin itong comparison to apple to oranges. Gawin natin to apple to apple na lang, kamukha ng sitwasyon natin, no? So for me, ang talaga ideal dito is mass transport na dapat natin gawin. At ngayon pa lang, no, through law siguro, tingnan natin. Magkano pondo natin, kakayanin ba natin to, kung mahaba ang pupuhunan nito, gawin na natin, no? Because dapat agaran, no?
Eh, ano daw, Secretary, isa sa mga nakikita ring solusyon dito, yung decongestion ng Metro Manila.
Precisely, yes, yes.
Decongestion din ng mga urban cities kasi nga hindi daw kalat yung progreso.
Yes. Yeah.
Kung ikakalat daw natin yung ekonomiya sa iba pang mga parte ng Pilipinas, eh baka hindi na pumunta sa urban cities yung mga kababayan
Metro Manila.
Well, sa totoo lang, Joel, nakita natin yan sa Clark, sa Pampanga, no?
natin.
Talaga ngayon nagbo-boom ang Pampanga. Some parts of Cavite, no? Talaga lumipat na, and even parts of Laguna. But as long as we decongest, hindi tatagal yung lugar na decongest mo, dadami na rin. So it goes without saying, this is about all continuous planning. Dapat ginagawa po pa lang, inaayos mo na yung kalye mo, kung kaano kalapad ito, yung mga tollways mo, yung, let's face it, yung NLEX at SLEX, malaking bagay sa atin ito. No? So sana ngayon pala yung ganung planning ay ginagawa na, pero tignan din natin yung presyo.
Sana yung medyo abot kaya din na ng ordinaryong Pilipino.
Alin po, yung toll. Yung ba yun, toll?
Yes. Yes. Okay.
Mabigat talaga sa bulsa yon.
<laughs> Naman.
Secretary, kayo po ay naging alkalde ng mahabang panahon bago kayo napunta sa ehekutibo. Pero, direkta alam niyo yung hirap ng mga constituents ninyo eh. Kayo ba naniniwala na kailangan isabatas natin ang mga ayuda?
Well, ganito yan, no? Ang ayuda ay, maski saang bansa naman may tinatawag tayong subsidy eh. Talagang tumutulong tayo, no? At sa Amerika, meron nga silang mga sa mga homeless, tumutulong sila dyan. Ang sa akin lang ay nasa implementasyon. Kung maaari nga lang, ma-predetermine na natin kung sino yung mga tao eh. For example, I'll give you one example. Sa ating mga magsasaka, no? Kunyari, tutulong ka rin, mag-aayuda ka o mangingisda, yung mga anak nila. Di ilista mo na yung mga pangalan, tutulungan mo rin lang, di tulungan mo na yung mga bata at iba mga similarly situated para mawala na yung question, no, na may kinakampihan or what, no? That's one thing. Parang sa 4Ps naka-predetermine na at meron kang timetable dito.
Okay.
The idea itself is good. Pero siguro we could also make certain adjustments here para mas talagang nararamdaman ng mga kababayan natin.
Oo.
Tsaka daw, dapat hindi daw ano, nakadikit sa politiko yung ayuda.
Oo. Paano nga ba maiiwas sa politiko ang ayuda?
Yung nga, i-predetermine na natin kaagad. Anong sektor ito, sino ito. Once mailagay mo naman itong mga batay na ito, madali na yun eh. Magiging transparent ka pa, hindi ba?
Secretary, lumalago daw ekonomiya natin ah. Oh, eh, di na natin kailangan ng ayuda.
Oh. <laughs> Hindi naman. Maski naman sa Amerika, maganda yung ekonomiya nila, pero meron pa rin talagang naiiwan. Ganun naman yun, Melo.
Anong problema? Anong problema? Bakit hindi nagtitrickle down yan?
Well, sa bawat bansa naman, talagang hindi natin maiiwasan, talagang merong, sabihin na natin, talagang hindi nakakasabay ng husto.
Ha?
And those who have less in life should have more in law and even in resources.
No. Okay, itong issue tungkol doon sa sinasabi ni Pare Melot, no, at umangat yung ating ekonomiya, lumago, sabi ng NEDA, pero hindi naman nararamdaman ng tao.
Mas maraming yumaman, mas marami rin naghirap.
<laughs> Ano, hindi nararamdaman yun.
Oh.
Nanatili sa maliit yung na porsyento yung yaman.
Oo eh. Di ba? Yung trickle down effect ang sinasabi nila
Ayun.
Well, yeah.
rito, Secretary, di ba?
Yeah, at the end of the day, no, sabi ko nga, ang tunay na batayan ng yaman ay hindi ang pera o salapi sa bangko, ang mga gusali, kung hindi paano mo na itaas ang antas ng pamumuhay na nasasakupan mo. It's the quality of life, no? That is why in all aspects of governance, dapat ramdam yung quality of life dito, no?
Yun ang mahirap, Secretary.
Okay.
Paghirap talagang hindi mo nga maisip ano yung quality of life, di ba? Dahil sa hirap ka sa buhay eh.
Hindi, siguro proper ano, makikita naman natin kung ano yung mga adjustments na gagawin natin sa mga ahensya na dapat magbigay. Like for example, education, for example, yung ibang mga bagay para maramdaman na. Kaya nga, eto, pumapasok na yung paggawa ng batas ukol dito.
Yung education, nabanggit nyo na rin, Secretary, at marami pa tayong pag-uusapan, pati yung pagkain.
Yes.
Diyos ko, mahal ng
Oo.
Yeah.
pagkain sa atin. Ang dami hong mahal ngayon. Pati ang pagbabayad po ng mga utilities, kuryente, tubig, mahal, mga kapuso. So, ito ay <laughs> malapit nang mag-Valentine's Day eh.
Dami nagmamahal ah. Kasi magpipebrero na eh. Valentine's Day. Oh.
Oo. Magbabalik po tayo. Kasama po natin si dating kalihim Benhur Abalos ng DILG, mga kapuso. Magbabalik po ang Ikaw Na Ba, The Senatorial Interviews. Makalipas po ang ilang mga paalala. Oras po natin, 15 minuto, makalipas ang alas 8. Stand by.
Ikaw na ba? The Senatorial Interviews.